What's up, mga karodi? Welcome to my vlog. For today's vlog pala, pupunta tayo ngayon sa Nagfana Falls, which is located sa northern part ng Iloilo. This is my second time here at Nagfana Falls. So, I'm with my family, kasama ko sila ngayon at pupunta tayo doon at itutour ko kayo. Pagpasok mo sa lugar ay nasa bungad na agad yung bundok. Yung sa gilid naman natin ay yung suba o river. Ayan, napakakulay green. Malinis na malinis at sariwang hangin. Ang sarap lang sa pakiramdam kung kasama mo iyong pamilya, lalong-lalo na iyong nanay at yung tatay. Kasama ko na rin yung aking mga pamangkin na lagi nagsisigawan, nag-aaway at nag-iiyakan. Ay, kagamo! <laughs> So, nandito na tayo, mga karodi, sa Nagpana Falls. Yung kagandahan lang dito ay napakalapit lamang sa kalsada. So, accessible talaga. Lalong-lalo na sa mga bata at sa mga lolo at lola natin o mga matatanda. Yung entrance fee pala dito nila, mga karodi, is 20 pesos. Pero pag 3 years old below na bata ay libre na. Ah, wala na ne. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
150 plus.
Tamang-tama din yung pagpunta namin dito ay madaming tao dahil nga weekends. So mostly dito ng mga tao ay walang trabaho. At the same time, family day din. Pero alam mo naman ako, nagiging introvert na, gusto ko yung kaunti lamang, pero dahil nga kasama ko yung pamilya ko, so okay lang para makapag-chill at relax din kami ditong magpamilya. So let's go guys! Tara! Before sila maligo, mga karodi, pumunta muna kami sa Hanging Bridge dahil ito nga yung iconic landmark nila. At the same time, yung mga naliligo dun sa baba, andyan lang naman, no? Tingnan nyo, madaming tao, di ba? Sa kabilang side, ganun din, madami din yung tao. Dahil nga family day at weekends, walang pasok. So, ayan. So, pag pumunta kayo dito, mga karodi, make sure nyo na lang na may dala kayong pagkain tulad ng lunch at saka merienda. So, pwede din kayo ditong uminom ha, pero make sure na kaunti lang yung iinumin nyo dahil maliligo pa kayo dyan kasi may mga part dyan sa falls na malalalim. So, for your safety, dapat magtira lagi sa sarili. Yung second time ko dito, wala pa rin pinagbago, napakaganda pa rin ng lugar. Dahil tapos na sila magpicture, ako naman naglalakad, kunwari, nagmo-model-model, tingin sa kabila, tingin naman sa kabilang side. Ayan, naks naman. Kunwari, pogi. Ew! <laughs> Oh, ano pang hinihintay nyo, mga karodi? Dalhin nyo na dito yung pamilya nyo, yung kabarkada nyo, katropa nyo, kaibigan nyo, at mga kaaway nyo. Halina kayo dito at pumunta na dito sa Nagpana Falls, dito lang sa Iloilo. At dahil napagod na aking nanay, gusto niya nang umuwi, tara, uwi na tayo, mga karodi. Bye-bye!